Oh, hello guys. Ito po si Edwin TV Vlog. Oh, ang sipag po niya, oh.
Hello po. Gagamas po ako at ano, sukal na naman po dito sa aking harapan. Ito po. Ang dami ng ano, sukal. Damo. Yan. Galing-galing humaba ng damo.
Ayan po, ang laki na po ng kanyang nagamasan mula po doon sa balon na yun. Hanggang dito po. Ayan po. Oh. Ayan po siya. Sipag po. God bless.